Sa ating adventure ngayon ay pinuntahan naman natin ang Amococan Falls ng Barangay Bansing, Bayombong, Nueva Vizcaya. Kaya aming minarapat ito na mapuntahan kasama natin si Sandy Vlog ng Bayombong, Nueva Vizcaya. Sa daan pa lang ay mamamangha ka na sa mga magagandang tanawin na madadaanan mo pagka pumunta ka sa lugar na ito. Tara, samahan nyo kami sa aming paglalakbay sa araw na ito.
Hello guys, for today's video tayo. At punta tayo sa Bansing, Bayombong, Nueva Vizcaya. At puntahan natin yung sinasabi nilang magandang falls daw. At panoorin nyo to guys, yung video na to. At malaman nyo yung ganda ng falls na pupunta natin. Wow, ang ganda oh. Napaka-solid dito guys. <laughs> Ah, ang ganda oh, sarap maligo. Oh, ang linaw. Pero I think mas maganda yung pupunta natin. Uh, let's go.
Dito ay nadaanan namin ang mga magagandang bukid at magagandang kalsada.
Ayan, may konting rough road tayo, pero okay naman yung daan. Pasabak na naman tayo. Ayan. Ayan si Kuya, ang daming buko, uh, ano, dalang prutas. At andito tayo sa Barangay Hall ng Bansing. At mag-ano tayo, magre-register muna tayo guys. Ayan dyan si Kuya oh. Siya ang nagbabantay dito. Ah, magre-register muna tayo. Ayan, may konting ahon. <laughs> Huh. Pero okay, sulit, sulit na sulit naman to. Ah, tara lang, dire-diretso lang tayo. Wow, ang daan. <laughs> Pero kaya. Kayang-kaya yan guys. Oh, sige. Tara, adventure. Tara guys, oh, yung daan oh. <laughs> Adventure. Yeah, shiny, kaya mo yan. <laughs> One way guys, oh. Oh, kaya naman ng ating motor. Oops, kaya ito, kaya. Yan, akyat na, yun.
Whew. Oh, bagong ano, sementong kalsada to. Maganda, kahit na liblib eh sementado. Ayan oh. Ganda rin no. Whew. Dito na tayo sa ano, <laughs> liblib na lugar. Tsaka ang ganda, ang presko, ang lamig. <laughs> Ito ang kagandahan din dito. Kahit na liblib eh may sementado na. Pero nandito na tayo sa may medyo dead end. <laughs> Pero kayang-kaya yan oh. Nandito na tayo sa forest ba. Oh, may mga nakamotor din dito. Baka dito din sila ano nag-stop. Tayo natin yung si Sir Sandy. Kung saan nga ba.
Ayan guys, <laughs> kasama si Mahara, ang aming pusa na kasama sa aking paglalakbay. May official O B R. Mag-adventure din siya. Ah, daming dala. Mga pagkain namin. At dito ay inumpisahan na nga namin ang maglakad kasi hindi na kaya ng aming mga sasakyan. Kaya mahaba-habang lakaran na ito. Guys, pagkatapos ng ahon, lusong naman tayo. <laughs> Woo, buhay. Ayan guys, may trekking at konting ano, pero nandito na tayo. Malapit na tayo sa may, oh, meron pang campsite dito. Ayan oh. Dito nakikita ko na dito yung ano. At ayan guys, at papaliparan na natin to ng drone para mas makita pa natin ang scenic na ganda ng falls na ito, ang Amococan Falls.
Hanggang sa muli, ako po si Jhishapot Moto Adventure. Subaybayan niyo ako sa aking mga paglalakbay.